Anong ganap sa mundo ng showbiz? Unti-unti na ngang sumisikat ang Kapuso sexy comedian na si Faye Lorenzo na unang kinakitaan ng talento sa Bubble Gang. Kung avid viewer kayo ng nasabing sitcom ay tiyak na kilalang kilala niyo siya. Dahil talagang nagmamarka siya sa show at tinagurian na nga siyang Pantasya sa Bubble Gang. Unang napanood si Faye sa Bubble Gang noong twenty nineteen at nakuha niya agad ang atensyon ng manonood. Dahil sa kanyang charm, sex appeal and funny personality. Sinasabi ngang isa siya sa dahilan ngayon kung bakit pinapanood ang nasabing gag show. Kung matatandaan din ay last year ay nag-hit ang video nina Faye at Archie Alemania sa Bubble Gang at umani ng thirty million views. Dito nga nagsimulang sumikat si Faye at tinawag na siyang Viral Queen. Kamakailan ay nag-renew si Faye ng kanyang kontrata sa G M A Artist Center. Isa siya sa mga pumirma sa Signed for Stardom biggest contract signing event ng Kapuso kasama ang napakarami pang G M A artists. Abot-abot ang pasasalamat ni Faye sa kanyang network sa tiwalang ibinibigay sa kanya. Everything seems like a dream. Anything is possible when you work hard and don't ever stop chasing on your dreams. Post ni Faye matapos ang contract signing. Nominado rin si Faye sa thirty-fourth P M P C Star Awards for T V sa kategoryang Best New Female Personality. Anong masasabi mo sa balitang ito? Shoutout sa mga top commenter dito sa channel ng Artista P H. Sina Dick Tiny, Marco, Romeo Vergara, Thea Tan, Ronnie Javier, Paulo Mien, Antonio Semilia, Axios M P, Bro Parecoy, Angelito Solo, Jesse James, A. Nang, Sadboy Pinagtaksilan, George Ums, Sandatang Lakas, Telesporo Junior Hokoy, Silent Killer, Jess San Juan, J D C zero one nine three, B M Ka Fun Vlogs, Gary Beer Boy, Glenda Gardoza, Dexter Dem Abasa, Jay Rajano, Cabron James, E L, Oreo Oscar, Cyberpunk, Walter White, Revilo Pua, Ivan Ray Visitacion, Von Von, Jason Rosas, Andy G, Dong Tangloy Malyari, John Eric Kahinusayan, Lino Colda, Guardian Angel, June Veer Ramos, Stan Kakul, Patrick Junior Cruzada, Gina Season, Pais Kanirapuki, Hate Me But It's True, Ken Ban Shoko Hockey, Quadro Alas Fans, Usual Racism, Wala Lang, Bofa seventy-two Fubo, at Forest Damascus.